Sige. Linisin natin itong ating mga tanim mga idol. Mabuti na lang ay umuulan na mga idol, kahit bahagya lang. Minsan-minsan ang ulan mga idol. Mga idol, oh. Umabot na sa talbos ng saging yung baging mga idol. Napakasukal na. May mga puno pa doon sa kabilang buntog mga idol, oh. Hindi pa natin nalinisan. Yun, oh. Bukas na naman mga idol. Ito lang muna. Yan. Nalinisan na natin yan. At saka ito, wala pa. Uwi muna mga idol. Maglaga ng kahit na saging lang para may pangmerienda tayo.
Tingnan natin ito mga idol. Luto na ito mga idol. Ayan o. Iahon natin ito mga idol. Lagay natin dito mga idol. Sarap po nito mga idol. Saging hinog. Ayan. Yung labong natin, mamaya na natin lutuin yun. Kulang pa yung ano natin. Wala tayong oil. Pagdating na ng ni Mrs. yung lutuin natin. Kain lang muna mga idol. Merienda muna. Lagay natin dito mga idol. Para lumamig. Para ibigay natin sa bata. Sarap, Em? Hmm?
Sarap.
Sige po mga idol, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa panonood.